Ito na po yung full video ng paglilinis namin ng intercooler ng isang makina na Weichai. Nakikita nyo naman ang kahimtang mga boss na puno talaga ng karbon ang intercooler. Ito yung actual na video ng trouble namin. Bakit ito linisan? Kasi nagkaroon ng baga ang ating exhaust manifold. Ayan mga boss. So kitang-kita talaga ang ebidensya mga boss, cherry red talaga ang kulay niyan. Siguradong kung ikaw ang makakasakay ng barkong to ay nako, magkurog-kurog na ang tuhod mo sa kakatakot pag makakita ka ng ganitong sitwasyon. Pero dahil sa sanay na kami ng mga baga-baga na to at well-trained naman talaga ang mga tripulante namin dito, ay yakang-yaka pa rin yan. Ito one thousand twenty, one thousand sixty ng R P M, baga na ang ating exhaust at full ahead ang posisyon ng ating throttle. Pagkarating sa puerto ay ito na agad ang aming ginawa. Pero nakapagpahinga na ang makina nito mga boss ng almost one hour bago natin bubuksan o babaklasin. Nang sa gayon ay hindi masisira ang ating mga thread at mga bolt at hindi rin masisira ang ating bulsa sa kakapahilot dahil napasma na ang ating kamay dahil sa mainit na makina. Wala na palang biyahe ang barko na to ngayon mga boss, kaya isasabay na rin namin sa P M S ang pag-change oil ng main engine, dalawa. So meron kaming kanya-kanya mga assignment ngayon mga boss. Pagkatapos kung sino yung unang matatapos ay uh, tutulungan naman yung hindi pa nakatapos. So ang importante talaga sa pagbaklas mga boss, kung ano yung mga natanggal mo na bolt, ay ikaw yung magtatago at maglagay sa lalagyan. Nang sa gayon na hindi tayo mahirapan sa pagbalik mamaya. So sa punto na to, ang intercooler na to ay mga alin ang kanyang bolt dito sa kanyang air side, habang sa water side naman mga boss ay thirteen millimeter naman na hexagonal. So medyo mahaba-haba ang video na to mga boss. Sinadya ko talaga to para makita nyo kung paano ba babaklasin tong intercooler at paano lilinisan ang intercooler ng Weichai. Kasi meron akong followers na nagtatanong mga boss no, at naghihingi ng payo dahil baga din ang kanilang exhaust manifold. Tapos sinabihan ko na linisan lang ang intercooler. Pagkasabi niya na tapos na daw linisan at uh, malinis na malinis na daw talaga pero baga pa rin. Tapos sinabi ko, paano nyo ba nilinisan? Sabi niya naman ay nababad-babad at hinumul-humulan lang daw nila sa loob ng drum. Tapos uh, krudo at saka kerosene daw ang nilinis nila. Tapos sinagot ko naman siya na ay hindi yan pwede, dapat baklasin lahat ng cover or cover. <laughs> Baka may bus na naman ng ating intercooler. Lahat ng cover ng intercooler babaklasin. Tapos linisan, bubugahan ng aire na pressurize sa sabunan at gamit ang panglinis natin na carbon remover. Alright. Tapos makaraan ng ilang araw ay nag-chat na naman at naging okay na daw at nagpasalamat. <laughs> Asos, istoryahe boss. <laughs> Oh, gikapoy na pug ka? Bunal ra! So lahat ng parts, accessories na nakakabit sa ating intercooler mga boss ang ating babaklasin para magkaroon siya ng pre-movement during na magre-rigging na tayo ng ating intercooler. So sundan nyo na lang at tignan nyo na lang ang video mga boss. Bahala na magkayaw-yaw-yaw-yaw at magsasalita ako na mag-isa dito. <laughs> So bakit pala nagkaroon ng baga ang ating exhaust manifold mga boss? Ano-ano ang dahilan at mga root cause ng pagkakaroon ng cherry red color ng ating exhaust manifold. Well, based sa aking na-experience mga boss no, bilang isang mekaniko dito sa barko, ang pinakaunang dahilan talaga ay itong clog or barado na intercooler. Ang intercooler or air cooler mga boss, ang daluyan ng hangin galing sa ating turbocharger. So pagkahigop ng ating turbine mga boss, papunta yan dito sa intercooler para palalamigin ang hangin bago ito makonsume sa ating combustion chamber. At dito naman dadaan ang hangin sa ating intake manifold. Ngayon, kung barado ang mga fins ng ating intercooler mga boss, ay siguradong magkakaroon ng shortage or kulang ang supply ng hangin na hihigupin ng ating combustion chamber. So sa madaling salita, unbalance ang ating air and fuel ratio. Magiging rich ang fuel natin mga boss na siyang dahilan ng pagbaga ng ating exhaust manifold. So hindi lang ang pagbaga ang naging trouble nito mga boss no. Magkakaroon din ito ng maitim na usok sa ating tambutso. So magkasabay ang dalawa, baga ng exhaust tapos maitim na usok. Actually marami pang dahilan ang uh, pagkakaroon ng baga ng exhaust mga boss no. Ito din pong meron ng mga leaking sa ating exhaust valve at saka valve seat. Naka-encounter din po ako ng pagkakaroon ng butas ng ating exhaust valve. Babaga din po yan at saka maganda din ang tunog ng tambutso. Plok, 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 ganyan. Tapos ang porma po ng usok niyan mga boss ay parang circle na parang ring. Sa mga individual na injection pump naman mga boss ay yung sobrang taas ng rack reading. Sa mga inline na injection pump naman mga boss no ay yung nasobrahan sa pag-advance ang ating injection timing. So naka-encounter din ako mga boss na lumuwag tong coupling ng ating injection pump itong may plate. So dalawa lang din ang trouble niyan, either magbaga ang exhaust or magkaroon ng puting-puting usok ang ating tambutso. Tapos magluluha ng uh, diesel itong ating uh, exhaust manifold mga boss. Ito ding pagkakaroon ng sira sa ating turbine blade mga boss no, babaga din ang ating exhaust niyan. Tapos ito ding magkakaroon ng bara ang ating chimney mga boss, or uh, meron pang butas pero kukunti na lang. So na-experience ko na rin yan mga boss no, baga din yan. Ito naman pong pagkakaroon ng overload sa ating makina mga boss no, either nagkaroon ng lubid or kumakain ng lubid ang ating propeller, babaga din po ang exhaust niyan mga boss. Tapos ito pong uh, maling reduction gear ratio ng ating gearbox or transmission. So naka-encounter na din po kami ng ganyang senaryo, babaga din ang exhaust. So sa lahat ng mga makinista dyan na naka-encounter ng pagbaga ang exhaust na hindi ko nasasabi mga boss, pakishare naman po ng inyong mga naranasang pagbabaga ng ating mga exhaust manifold. So balikan na natin ang paglilinis nitong intercooler mga boss. Ito na't nabuksan na natin ang lahat ng cover ng ating intercooler, di ba? Nakita nyo naman. At wala stick talaga mga boss, sobrang kapal ng carbon. So bakit pala nagkakaroon ng uh, bara ang ating intercooler mga boss? Dahil po yan sa leaking ng ating exhaust manifold, ng ating chimney, ng ating turbine, lahat ng mga flange na may gasket, mga maluluwag na bolt ng exhaust. So lahat ng yan mga boss, kung hindi mo yan ma-fix at hindi mo maayos-ayos ang leaking dyan, siguradong babara ng babara ang iyong intercooler. So huwag kalimutang maglagay ng marking mga boss. Yan, nilagari ko lang ang marking namin kasi wala kaming metal marker. Para hindi ka magkahirap-hirap at magkalisod-lisod sa pagbalik ng pag-assemble, maglagay ka ng marking. So ayan na, wala na talagang cover ang ating uh, intercooler at uh, lilinisan na natin ang kanyang air side at itong ating water side dito sa seawater. So kulkog-kulkogin mo lang itong ating sa water side, ito mga tube niya mga boss. Tapos itong mga pins ay lilinisan natin gamit ang carbon remover. Ngayon ay pinapatong na namin siya dito sa putol na drum para hindi magkaroon ng uh, tagas dito sa asintina at masalod natin ang uh, ginamit natin na carbon remover kasi pwede pa yang ma-recycle o ma-reuse mga boss, no. Mahal din kasi itong carbon remover, six thousand ang galon nito mga boss, ay nako. So ngayon gamit ang tabo ay uh, binububo-bubo na to ng aming kasamahang oiler. So air side muna ang unahin natin itong mga carbon mga boss. Dahan-dahan lang tayo sa paggamit ng carbon remover kasi nga chemical to mga boss. Makati to pag uh, nahawakan mo, tapos masakit din to sa ilong. Mas maganda talaga na gagamit ka dito ng gloves na rubber, tapos meron kang goggles, tapos meron kang mask para safety safety ka mga boss. So kung nakita nyo, kunting-kunti pa lang ang ating nabubo tapos nalinis na siya mga boss, no. So wag kalimutan na buhugahan to ng aire at i-pressurize siya mga boss, no. Tapos uh, banlawan ito ng sabon. Ito na yung ating finished product mga boss. So pinapapatuyo lang natin siya gamit ang ating blower. So yung iba naglilinis nito mga boss ay hinumul-humulan to ng uh, twenty-four hours. Pero dito sa atin, ilang oras lang natin itong lilinisan. So kita nyo naman ang kaibahan at taka, ito na rin yung ating pinagamitan na carbon remover mga boss, no. Ito naman yung salarin ng ating carbon mga boss na nagkabara-bara doon sa ating intercooler dahil naputol ang bolt dyan mga boss at nagkaroon yan ng leaking. So matagal din yan na repair kasi nga panay biyahe, maraming holidays. Ngayon ay tatanggalin ko tong sa compressor side na housing niya mga boss or itong sa blower side para malinisan ko ang ating rotor at ang ating mga blade. So nandito naman po sila Boss Dungards para mag-welding uh, or mag-target nitong mga naputol na bolt kasi useless lang ang paglilinis natin ng intercooler kung hindi natin ma-rectify ang leaking ng ating uh, turbine na flange. So napapansin ko mga boss, medyo matigas ikutin ang ating rotor. So baka lang sa dumi ito or baka may problema na talaga, kaya tumawag na ako sa aming uh, turbo technician at specialist. Repair kit na lang aantayin namin. So ito na at nilinisan ko naman tong housing ng ating uh, compressor side at uh, walastik, sobrang dami ng carbon. Ngayon ay nilinisan at pinunas-punasan ko na ang ating turbine blade. Pagkatapos nagsimula na rin ang ating mga welder na mag-target dito sa naputulan ng bolt at kinukulkog-kulkog ko nga lang to gamit ang toothbrush mga boss. Pagkatapos nito ay ayan na, sinimulan na ni Boss Dodong ang pagtanggal sa naputol na mga bolt at successful naman. Tapos ito na, pinunas-punasan ko na ng tuyong estopa ang ating blade mga boss at sinalpak ko na ang kanyang housing. Pagkatapos nilagyan ng bolt at mga bracket, tapos hinigpitan and that's it. So sa punto na to ay kinabit or nirigging na namin ang ating intercooler na nilinisan. Ayan na mga boss, fresh na fresh. Laging tandaan na mag-iingat tayo sa pagre-rigging ng mga mabibigat na bagay. Safety is first is a must. <laughs> Bahala na kayo dyan. So kadalasan para perpekto ang ating gawa mga boss ay maglalagay kami ng gasket maker or silicone maker. Ito pang sure ball to talaga mga boss, no. Kasi nga mabigat tong ating nirigging at ayaw natin ng pabalik-balik na gawa kung sakaling magkaroon man ng leaking. So ito na mga boss, nasalpak na natin ang ating intercooler sa kanyang intake manifold. Lagyan na ng bolt at saka higpitan para mas madali. Direct-direct na tayo mga boss, diretso na ang ating video. Pagkatapos ng shoutout ko na to ay magtitesting na tayo. So shoutout sa lahat ng Aking mga solid fans, subscribers, and followers. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo, mga boss ko. Dahil sa inyo ay nagkakaroon ako ng maraming views. Kung wala ang tulong nyo sa pag-like, sa pag-share at sa pag-comment na aking mga video, ay hindi na ako magbibideo pa. <laughs> So ngayon ay pinafinal na sa paghigpit ng ating kasamahang apprentice ang mga bolt. Tapos testing na tayo!
Bumba na.
Ang krudo, di ko
Ah, bro, krudo, krudo doy. Bli, bli.
Krudo, krudo.
Buksan mo krudo.
So, fresh na fresh at kondisyon na ulit ang ating makina, mga boss. At ayon kay Chief Engineer, wala nang baga nung nakabiyahe na sila. Maraming salamat. Ingat sa biyahe. Ambrut!